May mga miyembro naman ho ng media na hinarass ho ng mga miyembro ng K O J C. Ano ho yung uh, tugon ho ninyo dito?
Ah, yung ano, ah, I I confirm that, no? And uh, I really ask for an apology to those uh, ano po, members of the media. Ginawa ko na po 'yan parang dalawa, tatlong beses. Ah, na, nangyari kasi yan yung mga ah, may magko-cover na feeling nila na masyadong bias po, no? Ah, na masyadong one-sided. Tulad nung ah, ah, ni-report na meron daw mga secret ah, rooms na ginagawang sex lairs na hindi man lang kinuha yung ah, side ng K O J C. Alam naman natin po, Sir Danny, na kung totoo kang journalist, dapat kunin mo yung side ng ah, kabilang ah, panig para makita din ng tao kung ano talaga ang totoo. Kasi ang totoo nun, yung ah, pinoint out ni Secretary Abalos na ah, ano daw, hidden door. Eh pati nga ako, dean ako ng law school nung mag ano kami, ah, may closing ceremonies kami, opening ceremonies na si Pastor yung main speaker, ginagamit niya talaga yung ah, ano yun, yung ah, door papunta sa kanyang holding room. There was nothing secret about it, no? At saka yung basement, lahat naman ng mga ano, lahat naman ng mga buildings, meron talagang underground. Anong anong secret underground yan? Kasi hindi naman po pwede na yung building wala namang underground. That's part of building management in order to maximize space. There's nothing secret about it. So kung mabuti sana na yung media maging fair, uh, get also the other side of the story so that it can actually be called as responsible journalism. Hindi parang propaganda po.